Halimbawa, uh, ang, ang oras ng sala is twelve p m ang Dhuhr. Okay? Uh, three p m ang Asr. six p m ang itong mga oras na to, hindi to particular ah, kasi tulad ng tinalakay ko, nakadepende anong oras lulubog ang araw, anong oras uh, tanghaling tapat, kaya pabago-bago yung oras niyan. Sample lang to. Ngayon, magbibiyahe ka papuntang Pinas, okay, papuntang Pilipinas. Ngayon, pagdating mo sa airport, bago mag twelve, nasa airport ka na. Tama. Magpa-flight yung eroplano, halimbawa one p m So, pwedeng hindi ka muna magsala. Kasi nga, tulad ng sabi ko, hanggat hindi pa, tapos yung oras niya, pwede mo pang isala yan. So, ang ginawa mo, gusto mo, kung hindi ka pa nakakaalis sa airport, halimbawa sabihin natin, nasa airport kayo ng uh, Riyadh. Okay? Riyadh Airport. So, nandito ka sa Riyadh Airport sa oras na bago mag twelve. Pagdating ng twelve, dapat duhur na. Gusto mo, saka ka na lang magsala, pag nakalakbay ka na, para yung apat maging dalawa na lang. Igagrab mo yung oportunidad ba? Naintindihan? Sabi mo, mamaya na ako magsala, kasi pag nakalipad na ako, yung apat, dalawa na lang. Pwede yun. Naintindihan? Okay, so hindi ka muna nagsala ng duhur. Kasi ang gusto mo, isabay mo na ang duhur sa asar. Ng jam'an wa kasran. Di ba binanggit ko? Ang kasran, lahat ng apat, pwede mo na lang gawing dalawa, at pwede mo pang pagsamahin ang duhur at asar. So, ngayon, pagsakay mo ng, ng eroplano, ilan ang biyahe natin papuntang Pilipinas? Halimbawa, Maynila. Okay? So, ang biyahe mo is ten, ten hours. Usually ten hours, di ba yung biyahe natin? ten hours. Okay. So, aalis ka one p m. Anong oras ka darating sa Pinas? eleven. No? Tama ba ako? eleven p m ka darating. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi siya nagsala ng obligadong sala sa sasakyan. Kaya ang original, bawal magsala ng obligadong sala sa bus, eroplano, jeep, bawal. So, lahat ng sala natin, duhur, asar, maghrib, dapat sa baba. Hindi natin pwedeng isagawa yan sa eroplano o kahit saan mang sasakyan. Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang ginawa niya na sala sa sasakyan ay tanging sunna lang. Yan lang.
Obligado hindi niya ginawa. Sunna lang ang ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sala sa sasakyan. Pwede kang magsala ng sunna habang tumatakbo ang eroplano, tumatakbo ang kalabaw, tumatakbo ang kabayo, tumatakbo ang... Basta importante, huwag lang motor. Kasi mahirap magsala ng nakamotor. Oo. Pangalawa, uh, hindi ka driver. Kasi mahirap din magsala na driver ka. Kasi pag pupokus, pagtingin mo dun, bangga ka na pala. Okay. Pwede kang magsala ng sunna kung hindi ka driver ng mga sakyan. Katulad halimbawa, pwede sa kalabaw kasi kahit hindi ka tumingin, ang kalabaw alam niyang dadaanan niya. Okay? So pwede kang magsala habang tumatakbo yung sasakyan ng sunna lang. Sunna lang. Ito ay sunna na hindi natin nagagawa. Pwede lang ang pagsala ng nasa sasakyan kung sa kondisyon ikaw ay traveler. Traveler ka dapat, pwede ka magsala ng sunna habang nakasakay. Habang nasa sasakyan. Ang pagsasagawa ng sala ng sunna habang nasa sasakyan, yan ay sunna. Ang pagsasala ng sunna na sala habang nasa sasakyan, ang hatol ay sunna din. Naintindihan? Pero hindi natin nagagawa to, no? Na kapag tayo ay naglalakbay, hindi tayo nagsasala ng sunna sa loob ng bus, habang papunta ka ng Umrah, papunta ka ng Hajj, papunta ka ng Taif, papunta ka ng Pilipinas, hindi natin nagagawa to. Alam nyo, pag magbibiyahe kayo, pa Pilipinas mang, pa probinsya ka, basta traveler ka. Hindi yung namamasada ka lang sa loob ng city, hindi ka, hindi ka sakop dito. Ang sunna na ito ay applicable lang sa traveler. Sumakay ka ng bus, jeep, eroplano, kalabaw, kabayo, ibig sabihin lumabas ka na sa bayan mo, ang sunna sa'yo ay magsala ka ng sunna na sala habang tumatakbo yung sasakyan. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, yan ang ginagawa niya. Ustad, paano yung kibla? Hmm. Gusto ko ipaliwanag muna sa inyo kasi mga bagay na dapat ninyo malaman to eh. Kaya nga tayo nag-aaral, di ba? Para malaman natin yung hindi natin alam. Ito mga bagay na hindi nga ito napapag-usapan din sa social media. Ngayon, nag-travel ka, tapos, paano yung sala ko, Ustad? Hindi naman nakaharap sa kibla yung kabayo, yung uh, jeep, yung eroplano. Katulad halimbawa, yung biyahe mo malapit lang, isang oras lang yung biyahe mo, di ba? Okay? So, ngayon, kahit saan, hindi kondisyon, take note, sa sala na sunna, kapag nasa sasakyan na. Pag nasa sasakyan ka at ang sala mo ay sunna, hindi kondisyon na kailangan humarap ka sa kibla. Naintindihan? Hindi kondisyon na habang tumatakbo ang sasakyan na sinasakyan mo na basta ang sala mo ay sunna, hindi kondisyon na kailangan iharap mo muna yung kabayo mo.
Sa kibla, tapos yung kabayo pag ganun? Oo. So, hindi kailangan. Basta magsala ka na, kahit saan nakaharap yung sakyan mo. Naintindihan? Yan ay sunna yun, na hindi natin nagagawa. Kumbaga ito ay sunna na ginagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi natin alam at konti lang ang gumagawa. Okay? So, naintindihan? Uh, tatayo pa ba ako? Hindi natatayo. Upo ka na lang. Okay? Kasi yung qiyam, katulad yung unang haligi ng sala, yung qiyam o yung pagtayo, ay haligi ng haligi ng sala. Ibig sabihin, haligi ng sala na obligado. Dapat gano'n na. Haligi ng sala na obligado. Yung qiyam o pagtayo sa pagsala ay haligi ng sala na obligado. Pero kung ang sala mo ay sunna, yung pagtayo sa sunna ng sala, so ang qiyam naman, yung qiyam o pagtayo ay sunna, sunna sa sunna na sala. Naintindihan? Naintindihan pagkakaiba ng dalawa? Ang qiyam o pagtayo, itong pagtayo ko dito bago ako mag-start magsala, ay haligi ng sala na obligado. Anong sala yon? Dhuhur, Asar, Maghrib, Isha, Fajar. Hindi pwedeng hindi ako tatayo kung wala akong mabigat na dahilan. Kasi kung wala kang mabigat na dahilan, di tanggap sala mo. Kailangan mo talagang tumayo. Kasi ang qiyam, haligi ng sala na obligado. Samantala, ang qiyam o pagtayo sa mga sunna na sala ay sunna siya. Nakita yung pagkakaiba? Ibig sabihin bro, kahit kaya mong tumayo sa salatut tarawih, salatut tahajjud, sunna rawatib, salatut duha, tahiyatul masjid, pero umupo ka pa rin, tanggap ang sala o hindi? Tanggap pa rin. Pero ang gantimpala, kalahati ng gantimpala ng tumayo. Naintindihan? Yan ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang, ang gantimpala ng sala ng umupo sa sunna ng sala, halimbawa yung isa nagsala ng tarawih, nakatayo. Ikaw, tamad, umupo ka lang kasi tamad nga. Sabi niya, sige na, basta importante magtarawih ako, pero upo lang ako. Tanggap ang sala niya, tanggap din sala mo. Ang pagkakaiba lang nyo, lalabas kayo ng masjid, one hundred ang sahod mo, fifty lang sahod niya. Yun ang pagkakaiba nyo. Pero tanggap lahat yung inyong, kumbaga may sahod pare-pareho, may gantimpala kayo pareho. Yan yung pagkakaiba ng dalawa. Okay? So ang sunna sa pagta-travel ay magsasala ka sa sasakyan, espesyal dalawang sunna na sala ang hindi iniiwanan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa paglalakbay. Anong sala yun?
Fajar at saka salat
Dalawang sunna lang. Ito lang ang hindi niya iniiwanan, no?
sa
Sunna ng fajar
at saka salat
At saka witr. Salatul witr. Yan lang ang sala na hindi talaga siya iniiwanan ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa paglalakbay, itong dalawang sala na yan. Na lahat ng tahajjud, salatul duha, lahat yan iniwanan niya. Ibig sabihin, napakabigat yung dalawa niyan. Hindi niya talaga yan iniiwanan kahit na siya ay nasa travel. Okay? Ngayon, dahil ngayon paglalakbay natin from one P M to eleven P M, tapos ang Isha, seven P M ang Isha, anong sala ang maiiwanan mo ngayon pag hindi ka pa magsala sa eroplano? Kasi magsasala ka lang pagdating mo sa Maynila. Anong ilang sala ang maiiwanan mo? Apat.
Dapat kasi
Kasi ang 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 ang, ang biyahe mo kasi ten hours. So problema 'yon. Hindi pwede mangyari 'yon. Kaya kapag ang biyahe natin ganito katagal, kailangan mong salahan ang duhur at asar bago dumating ang maghrib. Hindi pwedeng abutin ka ng maghrib. Naintindihan? Kailangan dito, no choice. Kahit na hindi yan ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pero kailangan mong gawin kasi mauubos yung oras ng sala. Pero kung magbibiyahe ka lang from doon sa pinanggalingan mo at darating ka doon sa pupuntahan mo ng alas tres, doon ka na magsala pagdating. Kasi bakit hindi ka paabutin ng maghrib eh? Okay? Or yung bus, tumatakbo, pwede pang dumaan sa mga stasyon, hindi ka pwede magsala sa bus. Dadaan sa mga stasyon ng tren, hindi ka pwede magsala sa, sa uh, tren. Kailangan talaga doon ka lang sa pagdating mo. So from, from Riyadh to Dammam, from Jeddah to Makkah, hindi ka pwede magsala sa tren. Kailangan mong magsala pagdating. Kahit naabutan ka ng sala doon sa loob ng tren, kailangan doon ka magsala sa pupuntahan mo. Maliban lang kung mauubos ang sala sa araw at abutan ka ng Maghrib o magsala, o sa magabi naman abutan ka ng pajar. So kailangan salahin mo na yung sala na ito habang ikaw ay nandoon sa, lalo na hindi naman bababayan. Sasabihin mo sa pilot, nababa mo na ako, magsala mo na ako doon. So, sabi niya, sige, lundag ka na doon. Buti kung pag, baka pagbaba mo sa baba, hindi ikaw ang magsasala, ikaw ang sasalahan. <laughs> Oo, oh, salato dyan lang sa'yo mangyari sa'yo. Okay. So dito, no choice. Kailangan natin magsala kahit hindi ginawa. Take note, hindi ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na nagsala siya ng obligado saan? Sasakyan. Ang ginawa lang niya ay sunnah. Ibig sabihin, dapat i-apply natin yan. Maliban na lang kung ano, mauubos ang mga oras ng sala. Ngayon, nasa eroplano ka na. Siyempre, katulad ng eroplano, katulad ganyan.
Kung ang eroplano, mayroon siyang musalla, mayroon siyang mas, okay, musalla, ibig sabihin musalla, hindi naman matatawag na masjid yan eh. Musalla ang tawag dyan. Pag may musalla, magkaibang musalla at saka masjid. Ang masjid, sinasagawa ang sa Jum'ah, lahat ng tao naiipon dyan. Ang musalla is for temporary lang, mga obligado lang ng mga sala, hindi pang, pang maramihan na lugar. So, kung may musalla, wala kang issue. Kaya mag doon ka magsasala kasi baka tayo ka doon, baka ruko ka, walang problema. Ang problema, walang musalla. So ngayon, no choice ka, kundi magsasala ka sa eroplano ng nakatayo, ganyan. Nakaganyan ka doon, siyempre may kaharap ka. So, ang problema, yung kibla, nasa likuran. O kaya ay hindi mo alam kung saan ang kibla kasi nga nasa taas ka nga. Okay? So ngayon, paano ang sala natin kapag inabutan tayo ng sala? Which is, mangyayari, mangyayari talaga.